And for today's video ay gala agad ang bungad ng lola nyo. Yes, nandito tayo sa Queen's Gate at nag-try tayo dito sa may kapihan dito sa may magandang lugar din sa Queen's Gate. And sabi ko nga kay Maricar din, taas yung magandang upuan. Oh, <laughs> doon po upuan lang talaga yung pinagsadya. Eh, ang totoo niya, ay napag-utusan ang lola nyo. So, isinama ko si, kintsaba ko si Maricar. Dinamay ko ga. Dahil aring ang inyong si Lolo ay ano, natikitan dito sa parking. Ano, so, nagbayad ako, biruin nyo, seventy dollars. Magkano din yun sa Philippine money? Eh, mahigit-higit dalawang libo. Pinambayad ko nga lang sa ticket sa parking. Eh, sa totoo lang, second time ko na magbayad ng fines ni Lolo. Ang isa naman, over speeding. Grabe. And after nga ng kapihan at saka ng pagbabayad natin, ay nag-walking naman kami ni Maricar dito tayo sa Town Hall. Tapos dumiretso tayo. Dinig sa dati nating pinagjagingan dito sa may dadaanan ng train at hindi na nga ako nakapag-video. Kasi nga siksik-liglig na ang cellphone ng lola nyo at yan, nung, kung nung una hindi tayo nakatuloy dyan, eh ngayon tuloy na natin ang paglalakad natin dyan. Eh sabi ko nga hindi ko kabisado yung daan pero go pa rin. At gusto ko talagang matry yung bridge na yan. Eh mahaba-haba din naman itong ating bridge na dinaanan. So may two lane dyan ng rails, tapos ito yung pantao. Medyo makitid lang. Pero hindi na namin inintay yung tren kasi parang hindi ko na ma-imagine pag naandyan kami tapos dumaan yung tren.
Oh no!
Eh, pero sa tingin ko naman ay okay naman dyan. Kasi kanina, bago kami dumaan dyan, may mag-ama na nasa crib yung bat. Crib ka dyan, stroller. Eh, diretso sila sa lakad tapos naandyan yung dumadaan yung tren. Hindi naman sila natakot. And kaya nga sa dati kong ginagawa, binabaybay natin itong mga rails dito sa may malapit sa atin. So, badya, napapalayo na talaga ang lola nyo. And ang una nga natin napunta na itong nine nine na train station. Tapos ang sumunod naman ay itong Epuni. Tapos ang sumunod naman natin ay Wingate. Tapos, aba, sa dire-diretsong lakad ay nakaabot nga tayo ng Ava dito sa may Petone. Ay, aba!
And pero nakapunta na naman tayo doon sa may Petone na sta- train station. Pero isasama ko ulit kayo doon kasi hindi naman tayo noon na mamasyal sa mga train station, pa city tayo. Balik tayo doon sa isang araw. And dito na nga tayo napadpad sa bahay ni na Maricar at hindi na nga tayo nakapag-picture. Ito talagang pagkain na ang naabutan ng picture natin. <laughs> At hindi na rin talaga ako nakapag-video kasi nagluto nga kami nitong pasta na may ano, crispy salmon. Ayan ang ating nilunch habang nag-iintay sa pagsundo kay Kaden. And ang ating dessert ice cream with strawberry. At pag-uwi nga ng lola niyo, pagod na pagod. So nanood tayo ng movie. Tapos sabi ko kay lolo, bili kaya tayo ng pasta. Eh, bumili nga kami ng isang kilong pasta dahil upas sa kanyang inutos sa akin. At ayan, nagluto din tayo ng ano, pasta na may salmon and mushroom. Sarap! Ay talagang mauulit ito at nagre-request nga din si Lolo. Ay paano naman ang pagdadayet? Sayang ang walking! And good morning, good morning, good morning! Yes, it's my day off. And may natira nga akong pasta nung tayo bumili nung isang gabi. Eh, naisip akong gumawa ng carbonara at nagtry ako ng mga, han-, naghanap ako, nagtanong ako, naghanap ako ng spaghetti sana ang gagawin ko pero may nakita nga akong carbonara sauce and try natin to. And ganito yung mabibili mo dito at naamoy ko nga parang the same din lang naman doon sa binibili natin Del Monte. Pero nakapaggawa naman ako ng carbonara sauce kaso eh one fourth lang naman halos tong pasta nating tira kaya bumili na ako ng ready to cook. And ready na ang ating carbonara. And kayanin natin yung trending na. Okay na to. One more time.
Okay na to.
And for today's tinapay natin, eh, ito yung dala-dala ni Rafa Boy from school. Kainin na natin at baka ano pa, mag-expired pa.
Kain! And next day, may ganap nga tayo sa church. Dito tayo sa Kandala para umattend sa mass practice ng mga choir. And nung matapos nga tayo sa ating mass practice, eh syempre lunch time. Chillax-chillax muna kasi may kasunod pa itong ating dadaluhan. And this time, nandito naman tayo sa Saint Oran para sa ating pamamahayag and celebration na rin para sa ating fifth anniversary ng lokal. And sabi ko nga may sunflower pala dito. Syempre, picture. And next day, back to duty na naman ang lola nyo at ang ganda ng umagang kulay pink. At pati dito sa sushi natin may pink at green din. O, diba? Ang ganda. Ang colorful naman ating sushi. Ay, ayan nga yung Mami Nori. May seaweed tayo, tas Mami Nori. Yun ay made of soybeans. And day off na naman ang lola nyo kasi nga ang pasok ko nga ay four days lang. So, marami tayong rest day kaya magplantsa na tayo. At may nabili nga akong Indian mango. Indian mango? Mango. Parang star mango siya. Ang sarap niya. Eh, kung naalala nyo yung una natin bili, yung eight ninety-nine, pinatulan namin yun. Kaya papatulan natin to kasi two dollars and forty-nine cents lang ga. Eh, tatlo nga agad yung binili ko para tigi-isa na kami ng walang away. Eh, medyo malutong-lutong pa rin ga. O, di ba? Sarap. Malawi kayo dyan. And for today's video, ay kasama ko si Lolo, magtatanim tayo. Let's go! Eh, piplex ko muna yung ginawa ni Rapa Boy. Oh, yes! Nagtabas si Rapa Boy ng mga damo at pati dito sa harapan. Very, very good. Very, very nice. Eh, syempre, may upa yun. <laughs> And may bigay din si Tita Lizelle at Tita Ann. Very, very good. Very, very nice.
And after nga natin magripat ng ating mga veggie, ay ano namang focus natin ay sa mga damo dito. Eh, meron nga siya dito, si Lolong panglason at lalason na at nang mamatay na. Galit na galit, gigil na gigil. Sana nga mabuhay ang ating mga veggie. And this time nga ay medyo malamig-lamig na ang panahon. At natapos na nga ang summer and welcome na sa autumn, then sunod na winter. And yes, puputi na ulit ang lola nyo. Asa ka pa. And that's all for today's video. And thanks for watching. Bye-bye! Eh, ano naman kaya maiko-content natin ang lamig na sa labas?